O tara, let's go. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Pupunta tayo ngayon sa dealership sa Honda. Yan, kasi meron tayong isang subscriber na doon nagtatrabaho at sabi niya ay punta raw tayo at baka mabigyan niya tayo ng magandang deal at makapili tayo ng magandang sasakyan. Siyempre naman, para kanino pa ba? Eh di sa ating winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mahal na reyna. Yan. So hopefully, makakita kami ng sasakyan na ano, kasi syempre, excited na rin kami magkaroon ng bagong sasakyan si Mahal na Reyna. At syempre, para handa tayo sa darating na winter, sa makapal na snow, sa malamig na snow dito sa, saan pa ba? Syempre dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Yan. So kung hindi nyo maitatanong doon sa mga bago, meron pong sasakyan si Mahal na Reyna, Honda 1999 Accord. Pero syempre, luma na. Tsaka syempre, hindi na siya safe. At syempre, pag luma, syempre, nadideteriorate na yung kanyang performance kahit papaano. Unlike pag bago, syempre, pulido. <coughs> Excuse me po. Yan, so tara. At hinihintay na tayo ng ating subscribers doon. Meron tayong appointment. So excited na. Excited ka na ba, Mahal na Reyna? Ha? Naka naman, syempre naman, no? So tara na, let's go. Ngayon na. Kaninang madaling araw mga kainags, nag-snow, no? Umulan ng snow. Mabuti na lang ngayon, sumikat si Haring Araw kaya ayan, natunaw na uli. O, kung napapansin niyo yung daanan, basa. Hindi yan umulan, pero umulan ng snow. Yan. Nanatunaw lang kaya basa yung ating daanan. Pagka maganda yung mga deal mga kainags, ano, pwede tayong kumuha ng ano, HRV. Yan, katulad ng panganay ng prinsesa, yung sasakyan ng panganay ng prinsesa natin, pwede yun. Pero depende. Pero sabi ko nga, ang preferred muna namin ni Mahal na Reyna ngayon ay kotse lang muna. Yun. Pagka medyo maganda yung deal na maibibigay sa atin at medyo konti lang naman ang diferensya nung SUV na kukunin natin, na magugustuhan natin, eh pag-isipan muna namin ni Mahal na Reyna at baka pwede. Yan. Pero syempre, depende sa budget natin. Yan. Pero maganda, sabi nga eh, maganda raw yung kukunin natin sa sasakyan, yung talagang gusto na nating ano, kunin para hindi na tayo magsisi sa bandang huli. Kumbaga isang bayaran na lang, hindi na tayo mag trade in, trade in. Yung sigurado na. Yan, diyan tayo pupunta mga kainags, ano, sa Alberta Honda. Diyan tayo magtatanong, diyan tayo mag ask ng ano, magtatanong ng quote sa sasakyan na balak nating makuha. Ano, balak mautang. Yan. <laughs>
Allergy sa utang, pero nangutang.
Allergy sa utang pero nangutang. Yan. Pero ano, babayaran naman ni Mahal na Reyna ng ano eh. Halimbawa, 26,000. Babayaran ni Mahal na Reyna ng magkano? 10,000 cash.
Cash, cash.
Nah, nang yabang ng layo. <laughs>
Huwag ka. Hindi ako babayad ng 10,000. Ikaw magbayad.
Hindi, para kung meron silang ano rito finance sa Honda, magda-down tayo para konti na lang yung babayaran natin.
Ng ilang taon, di ba? Yan. Magtatanong tayo lahat, magtatanong muna tayo bago tayo mag-decide, bago tayo magdesisyon.
Para sa bangko hindi.
Yan. Depende sa mga pag-uusapan, depende sa malalaman natin dito at makukuha natin ang desisyon after everything na matapos yung appointment natin. Yan. So ako actually, excited ako, sobrang excited ko para kay Mahal na Reyna, mga kainags, ano.
Ako kabado.
At syempre, magkakaroon na rin siya ng new car.
Kabado ko sa pagbabayad.
Naka naman talaga. Ay. Kasi sa Pilipinas, <laughs> hindi makabili-bili ng sasakyan, no? Ay, hindi makautang-utang. Dito lang pala makakautang.
Ay, ano yata di mga model?
Ha? Dito na tayo, dito na tayo. Ito yung mga sasakyan, mga kainags. Yung mga HRV to, ma, oh.
Yan nga, gaganda.
HRV, oh. Mga SUV, ano? Gaganda, no? Ikot muna tayo, maghanap tayo ng parking.
Ah, mga used vehicles to.
Hanap ka ng parking dyan, ma. Baka mamaya, eh.
Wala. Dito ba parking to?
Maghanap tayo dito.
Eh, ayun nasa gilid.
Ayan.
Pwede ka.
Sa gilid, oh. Sige, sige, doon tayo sa gilid. Yan, doon tayo sa ano, dito, baka mukhang pwedeng mag-park dito, eh.
Ito, kotse.
Wala naman nakalagay na no parking o ano, dito tayo. Yan, dito, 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 dito. Alright.
Masagi ka pa dyan eh.
Oo nga, eh, dito tayo.
Bayad ka pa ng...
Ah, dito baka ito nga yung ano.
Ito yun, oh. Diyan ka mag-park.
Dito tayo sa maluwag-luwag.
Medyo maluwag.
Alam niyo naman syempre dito tayo. Yan, dito, dito, dito. Yan, so nandito na tayo mga kainags, ano? At excited. Sobrang excited. Excited.
11 o'clock.
Sakto. Late na tayo eh.
11:01.
Ang usapan natin 11 o'clock eh.
11 o'clock nga.
<laughs> Actually ako nakabihis na ako, ready na ako alas 10 pa lang mga kainags, ano.
11:01. Oh, pwede pa rin. Naglalaba pa ako nun.
Ang problema, meron tayong hinintay.
Tara na. Oo ka na. Tara na, tara na. Bilis na, bumaba ka na ng mabilis para ano.
O sige na, tara na. Tara yan, napagalitan patuloy tayo, no? Tara, let's go. Yan, so nandito na kami mga kainags sa loob ng Honda. So nakipag-usap na kami sa manager kung ano yung kulay, ti-check niya raw kung meron sila rito. Yan, tapos ayun, pag-uusapan lang namin at medyo siyempre wala pang kasiguruhan habang nag-uusap kami. Ma, excited?
Excited.
Naka naman talaga. Ang ino-offer sa amin dito, HRV, kasi all-wheel drive yun mga kainags. Yung HRV katulad ng sasakyan ng ating panganay na prinsesa. At SUV yun. Mas maliit daw yung kaysa sa HCRV. Yeah, depende sa pag-uusap. So bali, nakausap na namin uli yung manager mga kainags, ano. So wala silang stock dito na HRV. Baka by January pa makuha. Pero may parating. Pero ngayon, kinakausap niya yung isa sa mga magdidesisyon na mabibigyan kami ng magandang deal. At saka na-meet na rin natin yung subscriber natin na nandito at nakausap natin sa kanya. Maraming salamat sa kanya. Shoutout sa kanya. Tapos ito mga kainags, ano, yan, oh, Accord 2, you know, hybrid Accord 2.0 liter. Yan. Tapos tiningnan din namin yung presyo niyan. Mas mahal sa HRV. Kasi ito parang nasa 39,000, no?
Pero yung HRV na nakita namin, nasa 34,000 lang siya. So yun ang inaayos para bumaba pa. Hinihintay namin yung bibigay na offer sa amin para bumaba pa yung presyo nun. So titingnan natin kung ano magiging desisyon. Pag-isipan muna namin ni Mahal na Reyna bago kami pumirma, syempre, di ba? Bira, no? In-expect ko pa naman mas mura yung ano, mas mura yung kotse kaysa sa HRV. Itong Accord, no? Yan, no. Kala ko mas mura to. Mas mahal pa pala, no, sa HRV. Ba't kaya ganun, ano?
Lang.
So mga kainags, ano, papakilala ko sa inyo yung ating subscribers, viewers na tumulong sa atin na makakuha ng HRV.
Tawa sa mahal na reyna.
Yan ay mahihain yan. Ayan.
Hello po.
<laughs> Shoutout sa kanya kay Sir Jonathan. Thank you very much.
Yeah.
Malaki na itulong sa atin ni Sir Jonathan para makakuha tayo ng magandang deal.
No, hindi naman. Ano lang, mabait lang si Inag, si paring Inags.
Yo. Thank you, sir. Maraming maraming salamat.
No problem. Anytime, anytime.
Yan, tuwan-tuwa si Mahal na Reyna, mga kainags. Ano? Nakakuha ng magandang deal, napakaganda. At maraming maraming salamat ulit kay Sir Jonathan. Thank you, sir.
Subscribe and follow niyo lang lagi si Inags.
Yo, thank you, thank you.
Yeah.
Yan, kasi ano, nag-message sa akin si Sir Jonathan na napanood niya nga tayo, naghahanap tayo nung ano, nung sasakyan, di ba? Humingi tayo ng mga quote. Eh, mabuti naman, nag-message siya sa akin at meron nga raw siyang, dito siya nagtrabaho sa ano, sa Honda Alberta Honda pala, mali pala, Alberta Honda.
Alberta Honda.
At hindi tayo nagkamali, di ba, ng pagpunta kasi satisfy si Mahal na Reyna sa magandang deal na binigay sa kanya.
Kaya,
Ano masabi mo, Mahal na Reyna?
salamat.
Salamat.
Thank you.
Yan. Sir, maraming salamat, sir.
No problem.
Yan. So ito na mga kainags, ano, pumipirma na si Mahal na Reyna ng kanyang bagong sasakyan. Yan. Excited na excited na si Mahal na Reyna. Naka naman talaga.
Film this one.
<laughs> Yun.
Thank you.
Thank you very much. Yeah.
Yeah, give me a few minutes, we'll get the papers ready and
Sure, sure. Thank you very much. I appreciate your help.
thanks.
Yeah. Oh, yeah. Thanks. So, iba naman yung nakausap natin, mga kainags. Yung nakausap natin, manager yun. Nirefer tayo sa kanya ni Jonathan. So, wow. Napakagandang deal, mga kainags. Ano? Kasama na yung anti-theft, kasama na yung key fob, libre. Walang bayad. Sinama na. Sinama na. Napakagandang discount. Nako, Mahal na Reyna. Napakaswerte mo, Mahal na Reyna. <laughs> Libre mo ako, ah. <laughs>
Hindi ikaw magbabayad.
Eh, hindi nga ako magbabayad.
Dapat bayaran mo.
Pero napakagandang deal. Nako. Sobrang gandang deal, mga kainags. Ano? Biro mo yung key fob. Yung key fob, pag nasira yun, magkano babayaran mo? Nasa 500 plus. Or mawala mo yung key fob, 500 plus. Pero dito, kung yung binigay na deal kay Mahal na Reyna, kung sakaling mawala, ay libre, makakakuha siya. Tapos yung anti-theft, nako.
Kasama na doon sa cover. Dapat may bayad din yun eh, pero hindi na binayad, sinama na rin sa package. Nako, maraming maraming salamat talaga kay Jonathan. Thank you, Jonathan. Shout out sa iyo tsaka sa misis mo ha. Maraming maraming salamat. Sobrang na-appreciate namin at saka sobrang thankful si Mahal na Reyna.
Sobrang good deal. Sobrang good deal.
Na, ano talaga si Mahal na Reyna. Sobrang saya, nagsalita na sa camera. Yung <laughs> at hindi lang kotse ha. Hindi lang kotse.
Kasi,
HRV kinuha ni Mahal na Reyna, no? HRV mga kainags, ano? Na, talaga.
walang hiraman.
Diba? <laughs> Walang hiraman daw. So ganun talaga mga kainags, ano? Yung mga bagong kotse sa mga asawang babae. Tapos yung mga lumang sasakyan sa ating mga lalaki, ano? <laughs> Ganon talaga eh, no? Mambihira. Pero anyway, masaya naman tayo para kay Mahal na Reyna. Diba? <laughs> Libre mo kakain tayo sa masarap na restaurant mamaya, ha? Oh.
Wala, ibabayad ko sa
Aba, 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 aba. Hindi ka pa magbabayad ngayon, pambihira naman, no? So yung sasakyan, makukuha ni Mahal na Reyna sa January pa kasi wala pa eh. Pero meron silang parating this coming sa January 2025. O, di ba? Hindi naman tayo nagmamadali. May kotse pa naman nagagamit si Mahal na Reyna. Kaya wait lang, wait lang tayo. Darating din yan. Nandito muna tayo mga kainags sa lounge daw eh. Magko-coffee muna tayo. Saan ba coffee rito? Baka mayroong libreng coffee rito. Ay, ito may CR pala. Ma, mag-CR muna tayo. Ay, ito coffee oh. Ma, coffee. Yan, mag-coffee muna tayo dito mga kainags oh. Paano ba to? Patay. Hindi ako marunong nito. Buti na lang. Ay, hindi. Alam ko na to. Marunong, buti na lang meron tayong ganito sa trabaho natin, ano. Nag-coffee na ako eh. Ito na lang. Yan. Galing ko, no? Brewed. Yun. Ayos. Yan daw, hinahalo daw. Hinahalo yung kape para tumulo doon, no? Tagal ah. Marunong ba ako nito? Mukhang patay. <laughs> Ah, hindi. Dito may pula eh, ano. Yan. Yun. Tumulo na. Oh. Ayos, ayos. Akala ko wala. <laughs> Akala ko naghihintay ako sa wala. Yan, pwede na. Ayos na. Meron na tayo mga kainags, ano. Tapos, black coffee tayo eh. Tara po na tayo doon. Tanong natin si Mahal na Reyna kung anong gusto niya. Ma, ano gusto mo? Anong gusto mo? Gusto mo coffee o black ano? Black coffee. Ito meron doon, no? Libre doon. Dito tayo habang hinihintay natin yung ano. Meron tayong hinihintay dito mga kainags, ano. Magpapaliwanag sa atin yung kabuuan ng mga total na resibo na ano, lahat-lahat bago tayo umalis. Tsaka ano mga kainags, ano, maganda rin dito, lifetime oil change. Yun ang maganda doon. Anytime na pupunta si Mahal na Reyna rito para magpapalit ng change oil o magpa-change oil, Pwede. Libre yung kasama rin yun sa package, mga kainags, ano. Jackpot talaga si Mahal na Reyna, ano. Uy, ma. Ganda ng ano mo, ganda ng winter jacket mo, no. Yan, maraming maraming salamat kay Kuya Cesar, ano, uli, ano, si, yan, inarbor ni Mahal na Reyna yung ano, jacket. Yan, oh. <laughs> Mas bagay daw sa kanya.
Sino?
Yan. <laughs> Yan, so, tara na mga kainags, ano, labas na tayo. At nako, eto na. So bali maghihintay tayo ng hanggang katapusan ng ano, katapusan ng January 2025 kasi doon daw yata darating yung HRV.
No, second hand.
Hindi yata, no, doon darating yung HRV na inorder ni Mahal na Reyna. Naka naman talaga si Mahal na Reyna.
Lawak naman
Magdadrive na ng bagong sasakyan. Nako naman talaga. I'm so proud of you, Mahal na Reyna. At magsimula ka na mag-overtime na mag-overtime ngayon pambayad ng iyong <laughs> bagong HRV, ano? <laughs> Yan. So, anyway, maganda yung deal natin. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa. Sobrang, sobrang ganda. Sobrang ganda, sobrang ganda. Which is bihirang-bihira nating makuha yon sa mga ano, no. Hindi ko na sasabihin mga kainags kung ano yung mga ganito, kung ano yung mga ganitong mga nakuha namin, hindi ko na sasabihin. Pero napakaganda.
Good deal.
Kaya kinuha agad ni Mahal na Reyna. Pumirma ka agad ng ano. Pero syempre, yung start ng bayad namin, once na dumating na yung sasakyan, doon pala magsisimula.
January.
Kasi syempre, meron kasing cash si Mahal na Reyna na ikakaskas niya para yung total price ng sasakyan mamenos.
Kinaskas.
Halimbawa, let's say, ang sasakyan na nakuha ni Mahal na Reyna ay nasa, halimbawa lang ano, halimbawa lang 10,000. So meron siyang 3,000 na cash, magiging 7,000 yung presyo ng sasakyan. So yun yung babayaran niya sa loob ng hindi 7 years at hindi rin 6 years, sa loob ng 5 taon, mga kainags, ano, yakang-yaka raw sabi ni Mahal na Reyna. Yan. Kaya 5 years ang kinuha namin, nabanggit ko nga sa inyo, napakaganda ng deal at napakababa ng bi-weekly niya sa loob ng 5 years. Wow. Kaya maraming maraming salamat sa mga subscribers natin. Yan, dito ako nagtatrabaho sa Honda, no. Thank you very much sa kanila.
Thank you.
Nabigyan kami ng good deal. Yan, maraming maraming salamat sa subscribers natin kay Jonathan. Sir Jonathan, thank you very much. Sagot ka sa panalangin ni Mahal na Reyna at panalangin ko rin. At hindi na ako mahihirapang mag-oil change sa sasakyan ni Mahal na Reyna dahil lifetime oil change na ang pupunta niya rito. At hindi lang yon, hindi na ako mahihirapang <laughs> mag-ayos-ayos lagi ng kanyang sasakyan, nakakarag-karag na Honda. Na Honda Accord. Yan. Pero malupit ang Honda Accord. No 1999 yung lumang sasakyan ni Mahal na Reyna na Honda Accord, mga kainags, ano?
Yung 3.5, wala na silang 3.5.
Ang lupit hanggang ngayon gumagana pa rin. Pero hindi namin balak ibenta or hindi namin balak kung saan ilagay yung kanyang Honda Accord. Ikikip namin yon kasi ang tibay.
Sentimental value.
Meron pang sentimental value. First car ni Mahal na Reyna yon. Yun. So syempre si Mahal na Reyna, kaya nangutang na ng sasakyan, eh syempre, necessity mga kainags, ano? Necessity ang sasakyan dito sa Canada. At syempre si Mahal na Reyna babae, syempre kailangan niya during winter, eh hindi na siya kakaba-kaba. Yan. <laughs> Tapos na ang kanyang pagtitiis sa kanyang lumang sasakyan. Deserve naman ni Mahal na Reyna ng bagong sasakyan. Kaya, nako, enjoy. So, saan tayo, ma?
Uwi na.
Oh, pasalamat ka ulit kay Jonathan tsaka kay doon sa manager.
Thank you kay Jonathan.
Yan, tsaka doon sa manager na kanyang ano.
Ah, ano pangalan ng...
Oh, hindi natin alam, ibang lahi, nakalimutan ko na eh. Ah, si ano, si meron siyang binanggit na pangalan. Ah, wag na natin banggitin.
Wag na.
Baka ano, baka
Ano yun yung pangalan? Para alam.
hindi na, wag na.
Para pag nagpunta sila dito.
Baka hindi naman tayo, hindi tayo nanghingi ng ano eh, ng kasi kay Jonathan, humingi tayo ng permiso.
Permiso.
'Di ba? Binanggit natin yung pangalan. Pwede natin, kung pwede ba natin siyang ipakita. Ayan, kung pwede ba tayo mag-vlog sa loob ng Honda. So, meron tayong go signal with Jonathan, kay Jonathan, yan. Pero doon sa isa kasi, doon sa manager, hindi tayo nakahingi ng permiso. Mahirap na, wag na tayong ano yun. <clears throat> So anyway, enjoy.
Sige na. Enjoy.
Yun, ayos.
Hello, atakihin ako.
Saan? <laughs> Bira. Ang liit na nga lang ng ano yung atakihin ka pa. Baka atakihin kasi hindi ka makapaniwala.
Kaya nga.
Di ba? Yan. Siyempre, sobrang saya ni Mahal Reyna. Manlilibre mga kainags, ano? Sa Jollibee Kingsway. Yan. Sobrang saya. Ayos.
Hindi, ikaw manlilibre.
Oh, ba't ako manlilibre? Ako na driver mo. Ako na nakipag-usap doon sa dealer lahat-lahat. Abay, may price ako. May commission ako.
Kailangan ko nang magtipid.
Pambihira.
Start ngayon.
Aba, hindi lang magtipid. Mag-overtime lang mag-overtime. <laughs> Kailangan na umpisahan mo na. Hindi ka na uwi ng bahay. <laughs> Kundi magtrabaho na magtrabaho na. Sarap mag-drive nun, ma. Grabe, HRB. Buti ka pa, ma, si Mahal na Reyna, buti pa si Mahal na Reyna, tsaka yung bunsong prinsesa, ay yung panganay na prinsesa natin, ano, nakatikim ng brand new sasakyan. Yan, samantalang si Inags ay hindi pa makabili-bili ng brand new sasakyan.
Nakakatikim pa lang.
Puro luma. Yan.
Ganun talaga.
<laughs> Pero okay lang yon.
Okay na sana.
Pagka natapos na yung babayarin natin sa bahay, yung mortgage natin, pag natapos na natin yung mortgage sa bahay natin, saka natin pag-isipan bumili ng brand new naman na truck.
Ikaw naman kumuha.
Di ba mga kainis, ano? Hayaan muna natin yung mga mahal natin sa buhay, yung family muna natin, malasap muna nila yung pagkakaroon ng brand new sasakyan. Hayaan muna natin sila. Tayo, pag nabayaran natin yung bahay natin, tayo naman. Yan, isa-isa lang muna.
Rent mo yung sasakyan ko pag ano.
Ano, Ren? Hinalakawin ko sa'yo yun. Bihira. <laughs> <laughs> Kamihira.
Rent mo na lang.
Pagka kailangan ko sa sasakyan mong pang ano, yung talagang pangmalayuan, kala mo naglo-long drive eh, no? Yun ang hihiramin ko, yung sasakyan mo. Pwede tayong mag long drive pero ikaw magda-drive, ha?
No way.
<laughs> Dito na tayo sa Kingsway mga kainags, ano? At nako po, Panginoon, hanggang ngayon eh hindi masidlan ang sobrang kaligayahan ni Mahal na Reyna. Diba? Na naman talaga. Dahil sa sobrang saya, magja-Jollibee kami ni Mahal na Reyna.
Pakikita ko sa puso.
<laughs> Saan? Ang bihira nga naman. Ayos.
Wow.
Siyempre, masaya din ako dahil siyempre, di ba alam niyo naman pag nasisira yung sasakyan ni Mahal na Reyna, yung lumang Honda Accord niya, eh sino pa ba ang tinatawag ni Mahal na Reyna kundi ang nag-iisa walang katulad, di ba? Si Inags. Eh ako lang naman yung tinatawag niya kaya <laughs> makakaligtas na tayo kahit pa paano.
Alam mo naman tumawag ako sa iba.
Eh kaya nga, sabi ko nga sa'yo, at least, parang ang layo ng pinagparking nga natin ah.
Ang phone. Eh doon pa. Kaya nga sabi ko sa'yo eh.
Doon tayo nagpark, eh, doon pa tayo pupunta, layo ah.
Sabi ko nga sa'yo eh.
Tara, kunin natin, balik tayo doon sa truck natin. <laughs> Pati ba naman sa pagpapark, eh, naligaw pa. Pero alam nyo mga kainags, ano?
Kaya nga sabi ko sa'yo eh. Doon yun eh.
So bago kami nakapunta ni Mahal na Reyna rito, sa Kingsway, <laughs> naligaw-ligaw pa kami. <laughs> Natuwa pa eh, no? Tara, tara, tawid na tayo, ma. Tawid na tayo. Bilisan mo.
Talaga.
<laughs> O yan, nagagalit ka na naman sa akin, ha. Abe, ako nakipag-usap doon para makakuha ka ng magandang deal. Dapat puro kiss ang marireceive ko sa'yo.
Bunga nga ko lang ako pera ko. <laughs>
<laughs> Aba, kung hindi naman dahil sa bunganga ko at kung hindi dahil doon sa subscriber natin, abe, butas ang bulsa mo sigurado. 'Di ba, mga kainags, ano?
Buti na lang nandiyan si John.
Baka bayaran mo yun 7 years sa halip na 5 years. 7 years <laughs> eh, mamumulubi ka sa interest doon. Oo, babalik sa'yo yan. Yung ano, nag-down kasi si Mahal na Reyna ng reservation para sa kanya na talaga yung ano, yung sasakyan na hinihintay. Kailangan mag-reserve. Dapat nga 1,000 yung reservation, pero sabi nung ni Jonathan, 500 na lang.
500.
Bigay mo sa kay Inags 500 na lang. Kaya so, <laughs> talagang dami na itulong eh, no? So 500. Kaya yung 500 tirahin natin ngayon. Di ba ma, no?
Ano ka pera ko?
<laughs> Medyo malakas ang hangin ngayon mga kainags, oh.
Wala pa naman akong kulay.
Ikaw? Yun, tara. Kunin natin yung order natin. Kaya ito na order natin, ano? Wow, chicken, tsaka palabok, ayan, oh. Bye, Jollibee. <laughs> Cute. So tara, busog na tayo mga kainags, ano?